Ayan.
Kailangan yung kubi ang ilag ang iring.
Me! Ayan. So, ang ganda guys, dahil nga ay mainit ang panahon ngayon, nandito kami sa park para may hangin na malanghap. So, ayan. So, mga kasama namin guys, oh.
Yala, let's go na lang. Let's go na lang. Let's go na.
Oh, ayan.
شنو اسمك بالروبلوكس؟
So, lakad-lakad tayo guys.
Yala, 5 minutes lang, lang, lang. But then tomorrow you are crying.
شنو اسمك بالروبلوكس؟
So, ayan guys, may mga palaruan.
Yala, let's go. Brother, brother, tomorrow you crying.
So, ayan oh, mga bata, oh.
روبلوكس.
Ayan, masaya.
هذه عندها.
Hi!
Hi sister.
So, ayan. So, tag-init na dito ngayon guys. Kaya, alas 6 na ngayon dito, pero meron pang araw. So, ayan. So, ayan, ang mga tanim, oh. So, kahit summer, oh, ayan. Okay pa rin ang mga tanim. So, ayan. How are you?
في واحد.
How are you guys? How are you?
Let's go, let's go na.
<laughs> Ayan. Yun ang mga bata dito. Ayan, oh.
Eh,
So, exercise tayo ngayon guys. Dahil, ayan, okay naman ang panahon. Merong hangin. Mahangin dito guys, kahit mainit. So, tawid tayo. So, ayan. So, pasok tayo guys. Ayan, nandito na ako sa loob. So guys, andito na naman ako ngayon sa rooftop. Ayan. So, ayan guys, alas 6 na dito guys, ng alas 6:30 guys. Pero ayan oh, may araw pa. So, ayan. Ayan. So, ang ganda. Oh, ayan. So, ayan guys. So, dito uli ako maglakad-lakad. Exercise. Ayan. So, ang ganda. Oh, ayan.
So, ayan guys. Ayan. So, may mga ilaw na. So, andito ko ngayon. Nagpapahangin-hangin dito sa rooftop. Ayan. So, off work ko na ngayon. Ayan. So, may upuan dito guys. Upo tayo. Ayan. So, hayaan muna natin yan dyan. Lakad-lakad muna tayo. Para mabuhay-buhay naman ang ating kaugat-ugatan. Ayan. So, kumusta kayong lahat dyan sa Pinas? Mga kamag-anak. Ayan. So, ayan. Gabi na dito, pero mayroon pang araw. So, ayan. Ayan. Dahil umpisa na ng tag-init dito. Ayan. So, ayan ang lugar dito. Ayan, may mga ilaw na dahil nga ay paggabi na dito ngayon. Ayan. So, ayan guys. So, thank you for watching guys. Bye-bye.